Yes sir, kamustahin lang namin itong syempre dito at least dito sa Metro Manila and kalapit na probinsya, eh, yung mga kawad po ng kuryente ninyo ang pinakagustong target <laughs> nitong ating mga barangay officials. Could you, sir, give us a brief background kung gaano kadelikado itong ginagawa po nilang ito? Maliban of course sa bawal.
Oo, unang-una, delikado para doon sa magsasabit, no?
Yan.
Kasi of course, obviously, high voltage yan. So pag yan ay kumbaga minalas yung nagkakabit yan, malamang sa hindi makuryente siya. Pangalawa, meron kami current campaign. Ito yung tinatawag na Urban Blight campaign. It's a massive operation being conducted by Meralco na tinatanggal namin lahat ng mga linya na unauthorized, walang right to attach. So kasama na dyan yung mga unnecessary illegal attachments. Kamukha nung kung sakali man may makita kami nakasampay sa linya namin, mga paraphernalia at Materials for elections, kamukha ng mga tarpaulins, tanggal yan.
Opo.
So sayang naman. So ako, ang payo ko sa kanila, ilagay na lang nila doon sa mga lugar kung saan unang-una hindi makakaperwisyo, pangalawa yung hindi makakasagabal sa linya namin at sa mga lugar kung saan delikadong lagay. At siguro pangatlo, sumunod na lang sa batas, no? Kung saan so authorized, doon na lang magkabit.